So, kung galing ka doon sa pinaka-arko ng Club Manila East, dedire-diretsuhin mo lang siya and makikita mo naman itong kahabaan na to, meron namang nakalagay na I G P A I Garments Center. So, pupunta tayo dyan ngayon. Sa stall number one thirty-six and ang pangalan is Shorts Buffet. Guys, super ganda ng quality ng tela niya. So, ang price nga pala niya, sorry, it's seventy-five pesos wholesale. Dapat tatlong piraso minimum noon. eighty-five pesos ang retail. So, yan siya. Mga plain shorts siya. And super ganda talaga ng tela niya. Makapal, guys. Ito, wait lang. Um, yan. So, kung mararamdaman mo lang siya, super comfy niya. Ang lambot niya. Alam mo yung mga tela sa mga Cotton On or mga H and M, ganyan siya. Super mura. Then, meron din silang mga stripes. Ayan. Feel nga natin yung tela niya. In fairness, yung tela niya makapal din ha, tsaka stretchable. Maganda siya. Hindi siya yung mumurahin ng mga tig thirty-five pesos na tela. Mas maganda yung ganyang quality. And then, meron din silang mga plain na loose shirts na top. Yan. And that is for eighty pesos naman isa. Thank you, ate! By the way, sa Pasilyo D yan, as in David. Ayan o. Yan. So, sa Pasilyo C naman, stall number one oh two, sa Bukana lang to. Yung ganyang ka-cute na mga jacket, one hundred twenty pesos yung wholesale niya, then one hundred thirty pesos yung retail niya. Yan yung mga may hoodie. So, kapag, uh, medyo maliit or petite ka, okay yung ganyan, sukat siya. Pero kasi bumili ako ng ganyan before, although hindi dito. Uh, medyo crop top yung dating niya kapag medyo matangkad ka. So, ito namang mga shirts nila, ay mga statement shirts nila, yan na. We all see the same sky, ganyan, psycho. That is for fifty-five pesos pag wholesale. Retail naman niya is sixty-five pesos. So, yan. Meron din silang mga plain, with ribbon, ganyan.
So, dito sa Pasilyo A, stall number fourteen, everything is one hundred pesos, guys. So, ito, including this pants. Yan. Um, mukha namang bago yung mga tinda nila. And, uh, ito, jogger pants. Maganda yung ganitong jogger pants. So, hindi common yung design niya na merong zipper sa harap. And mukha rin maganda yung tela niya. So, I don't know why sobrang mura niya. And then, yan, merong mga top, merong mga tank tops. And then, meron din silang blouses. You know, ito nga pala, fifty pesos lang. And super ganda pa rin ang quality niya. Sobrang mura talaga. And I'm doing voice over right now kasi baka makopyright tayo sa music sa background. Ayun na, Addicted to Black. Ganda.
We are at stall number eighty-six, Pasilyo C. Sobrang nakyutan ako dito sa dress na yan. one hundred pesos lang yan, guys. Super ang ganda-ganda ng pagka-pink niya, lalo na sa personal. Parang baby pink siya.
Tapos meron silang mga polo na panglalaki. Yung price naman yan, one hundred eighty pesos kapag wholesale. Ganda oh. two hundred pesos kapag retail. Ang ganda niya sa personal, in fairness. Tapos meron din polo na pang babae naman. one hundred twenty pesos yung wholesale niya. Ayan siya pag sinuot guys, so with white shorts. Ang ganda. one twenty pesos yan. Pero ang retail niya one hundred fifty pesos. Again, stall number eighty-six. Just in case naghahanap naman kayo ng off-shoulder na dress, yan, one hundred fifty pesos naman yung wholesale nila. So, merong plain. Ang ganda nito. Ang ganda niyan. And then, may polka dots. And then, may pa-color. Yan. Pasilyo C pa rin siya. Stall number one hundred nineteen. Dito siya actually sa pinakadulong part. So, na-cutean ako dito. Um, so, sa mga panlalaki na jogger pants, kasi usually mga jogger pants na nakikita ko dito, mga plain siya. Pero ito, maganda rin yung quality niya. one hundred forty pesos lang guys yung wholesale niya. Then yung retail naman niya is one hundred fifty pesos. So yung available na sizes nila is large and X L. Same price lang naman. So ang ganda niya. In fairness, feeling ko talaga kapag lalo na pag malamig, okay siya. At saka, basta maganda. I mean, nagagandahan ako sa kanya, in fairness. Ayun yung iba pang br- design ng mga jogger pants. By the way, meron din sila mga plain. Ayan, oh. Oh, diba? Bongga. Pasilyo C pa rin, one hundred twelve na yung stall number. And kung naghahanap kayo, dahil malapit na yung summer, yan. Yung mga cover-ups nila na ganyan yung design is thirty-five pesos lang each. Wholesale. Then, retail niya is forty pesos. Hi! <laughs> Ayan siya. So, ang ganda rin ng tela niya. Manipis lang siya actually. So, presko siya, especially kung gagamitin mo siyang pang cover up sa beach or swimming, ganyan. Hi, ate. Ano name mo? Clarissa? Oh my God, salamat ah. Thank you.
So, Pasilyo H ng stall number two six nine. So, ito guys yung mga makikita ninyong top na pwedeng pang office ng mga babae or pwede rin pang mall. So, yan. Um, that is for one hundred ten pesos kapag retail. one hundred pesos lang siya kapag wholesale. And yan, meron din silang ibang, uh, design. So, yan, may knot yung ilalim ng black and then meron silang floral, may printed, merong stripes. Then, meron ding ibang design, of course, like button down, top. And meron din silang mga ring tees. So, that is for sixty-five pesos kapag wholesale. Pero pag retail, seventy-five pesos yung ganyang shirt.
So, stall number two four two ng Pasilyo H. So, yung ganitong cute na We Bare Bears na shirt, that is for one hundred pesos kapag retail. Now, ninety pesos naman siya kapag wholesale. So, ang cute niya, may pagka-mustard yellow yung color niya and yung tela niya maganda rin. Medyo mas makapal siya as compared sa ibang t-shirt na nakita ko so far. Maganda yung print niya, meron ding ibang color na may ibang, uh, print. So, ayan, yung mga pagpipilian. Cute din ang good vibes only na top. By the way, ang light blue na top, that is for eighty pesos kapag, uh, retail, seventy pesos naman kapag wholesale. Then, itong mas malaking size naman, I think pang lalaki, one hundred twenty pesos siya kapag retail, one hundred ten pesos kapag wholesale naman. Alright, so nandito tayo stall number two sixty-six. So usually ganito yung mga coordinates na hinahanap sa akin sa online shop ko. So yung ganyang, um, blazer na sleeveless, that is for two hundred fifty pesos kapag retail. Actually, may kasama siyang shorts na garterized that can fit up to semi-large. So two hundred fifty yung retail, two hundred forty pesos kapag wholesale. So yan yung mga colors, may dark blue, may white, red, pink, uh, brown. And then meron din sila kung gusto mo naman yung coordinates na long sleeves. So ayan, ganyan siya kapag sinuot. Ang ganda, diba, sa picture. So that is for two hundred fifty pesos. Fix yun for both wholesale and retail, guys. So mayroon din siyang kasamang shorts. Same lang din yung size. Um, up to semi-large yung shorts. Then meron din silang ibang ino-offer like itong dress na to, one hundred eighty pesos kapag retail, one hundred seventy pesos for wholesale naman siya.
Pasilyo A, stall number thirty-three guys. And ang ganda, ang ganda na ng mga damit dito guys. Ayan o. So kung naghahanap kayo ng ganitong mga dresses, dito yan sa stall number thirty-three. So ang price nito is three hundred pesos wholesale and retail. Yan siya. Ang ganda, promise. Lalo na sa personal. I know, lagi kong sinasabi kasi totoo. <laughs> So ganda siya sa personal. And ito kaya, ito kaya, ito pala. Makikita mong parang minano-mano siyang tahiin. Ang ganda, promise. So ayan pa yung iba. May blue. Then yan. Ay, sorry. Ang ganda-ganda niya. Ayan o. Oh. So yung mga top naman nila na may ganyang design, ang price is two hundred pesos lang kapag wholesale, then two hundred fifty kung retail. So mas mainam kung marami naman kayong bibilin, at least three minimum, makakatipid kayo ng fifty pesos at least. So yun siya, ayan pa yung ibang design niya. Ayan. So marami rin kayong pagpipilian dito talaga sa I G P A I guys. And bagsakan nga pala ngayon Thursday. Yan.
So, paglabas mo ng I G P A I, ito yung I G P A I sa side na to, T M T. Pagtawid mo dito, ayan, may mga nagtitinda ng ganitong bag. Ang cute niya. Sling bag siya, one hundred twenty pesos. Ay, sorry. one hundred eighty pesos lang yung ganitong bag, guys. So, ang cute. So, kung i-open mo siya, ganyan. Tignan natin yung loob. Ayan. Meron siya ditong pwede mo lagayan ng cellphone or something. And then, spacious yung loob niya. Space, spacious yung loob niya. Tapos, meron pa siyang, kita ba? May zipper pa siya sa loob. Ayan, no. Tapos, andito yung pinaka tali niya. Ayan. Ang ganda niya. Super. Super mura na siya sa one hundred eighty pesos lang. Ayan. Ayan siya. So, parang leather siya. Ayan, ang ganda-ganda. Red. And then, of course, if you're looking for watches, ayan. G-Shock na nakakashock. one twenty pesos lang. Marami din dito mga nagtitinda, guys. So, it's around three thirty-five p m by the way. So, ayan siya. Merong, meron dito mga panlalaki, pambabae, pambata.